Bumagsak sa kamay ng P D E A ang isang lalaking pinaghihinalaang tulak ng ipinagbabawal na droga. Subalit itinanggi nito ang mga paratang laban sa kanya. Ayon sa suspect na kasalukuyang nakapiit sa detention center ng P D E A, napag-utusan lamang umano siya na bumili ng shabu nang matsyempohan ito ng mga operatiba. May report si Cat eight correspondent Francisco Colete.
Isang lalaki na nagngangalang Paulo Villanueva ang natiklo ng P D E A bunsod ng kanyang sinagawang buy-bust operation kamakailan sa Barangay ninety-five A, Caibaan, siyudad ng Tacloban. Nakuhaan ito ng isang pakiting shabu na nagkakahalagang isang libong piso, habang ang isa pang kasamahan nito na nagngangalang Mark Vincent Tenyoso na siya naman sanang pangunahing sospek ng mga operatiba, agad raw itong nakapuslit ng sugurin ang bahay nito ng mga taga-P D E A. Kwento ni Villanueva, pinag-utusan lamang raw siya ng kanyang kaibigan para bumili ng epektos kay Tenyoso. Subalit hindi umano namalayan ng dalawang sospek ang biglaang pagsugod ng mga taga-P D E A habang sinasagawa nila ang negosasyon. Kung kaya't nang maramdaman ni Tenyoso na siya ang pakay ng mga operatiba, agad raw itong humanap ng paraan para makapuslit.
Adto nga gabi, sir, kaduha. May daman nag oh, sugo laliwat akon, sir. Akon sangkay, amo nagsugo. Papalit. Tuman yan sulod, ma'am. Nakadalagam kaya kay nanarapaman, nanarapan ni Rabalay.
Inamin naman ng nahuling sospek na siya ang sentro ng negosasyon sa mga customer ni Tenyoso, kung kaya't mariin nitong dinadahilan ang pag-uutos sa kanya ng kanyang mga kaibigan.
Sugo-sugoon, di rin yan nasugo ako, nakadto iya. May nasugo ako, nasugo akong pagpapalit, nakadto ko iya.
Gayunpaman, wala naman raw silang personal na ugnayan o relasyon ni Tenyoso. Nagsimula lang daw ang kanilang ugnayan dahil sa kanyang kaibigan na dati pang kakuntsaba ng nakatakas na sospek na matagal na umanong nagbebenta ng pinagbabawal na droga.
Pare, ore kami ito kuan. Parte gyapan nakadaw pa iya nga akong sangkay, tas naupod ako, kakilala kami. Amo na nakakuha na ko niya number, nakadirekta ko pagkukuhan, te-text. Basta nga mo na ito na, diretso na ko iya.
Hindi naman pinagkait sabihin ng sospek na gumagamit rin siya ng pinagbabawal na droga. Ngunit kalimitang nagiging daan lang raw siya ng mga gustong bumili kay Tenyoso ng pinagbabawal na shabu.
Nagamit gid gyapon ako, pero most it kuan, sugo-sugo. Dani may dakuman la ito nakukuha kung pera. Uh, mula bagan, dapit parayaw na lagi nga biyahe, sugo-sugo, amo ito.
Kaugnay nito, maharap pa rin sa kasong paglabag dahil sa pagbibenta ng pinagbabawal na droga si Villanueva, habang si Tenyoso na nakatakas ay patuloy na hanapin ng mga kinaukulan para managot sa isasampang kaso dahil sa pagbibenta ng pinagbabawal na shabu. Kasama si Maris Cadayong, ito si Francisco Kiko Colete nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.